Kamusta mga lalabs? So ayan, nandito na naman ako. So ayan, i-share natin yung ating moment nung Sunday. So nandito kami ngayon mga lalabs sa sapa. Tingnan nyo naman yan, napakaganda ng sapa nila. Oh, dito nga pala ito mga lalabs sa Shingmun Reservoir, doon din sa Pineapple Dam. So ayan. So bandang dulo ito siya mga lalabs. Kaya napakaganda niya. So ayan, nature na nature yung view niya. Minsan lang tayo makakita ng mga ganitong mga view mga lalabs. Napakaganda niya, napakatahimik dito mga lalabs. Ang sarap mag-relax dito. Wala akong masabi sa view. Kaya mahilig talaga ako mga lalabs sa nature. Kaya ang hilig kong pumunta sa mga hiking, sa mga ganito, yan. Yun nga lang mga lalabs, hindi siya allowed na maligo sa sapa. Kasi yung dam na tubig na pumupunta dito, pumupunta sa dam nila. Tapos, yun yung nagsusupply ng tubig sa buong bahay dito sa Hong Kong. So, ayan, kaya bawal sila, binawal nila na maligo. So, ayan, tingnan niyo naman yung napakalakas ng tubig, napakaganda. At ang ganda ng paligid, green na green yung paligid. Ganyan dito mga lalabs sa Hong Kong, talagang pinapahalaga nila yung nature. Ayan, no, tingnan nyo naman yan, napakaganda. So, ayan, nag-moment-moment ako, kunwari. Nag-ano tayo dyan. Yan, napakaganda, wala akong masabi. Dito ito mga lalabs sa Shingmun Reservoir. So, ayan, kung gusto niyo pumunta dito, pumunta kayo dahil napakaganda dyan. Perfect siya mga lalabs sa family bonding. So, ayan, napakaganda. Ang lakas ng tubig talaga mga lalabs. Ang sarap maligo. Yun nga lang talaga bawal. Kasi may penalty siya mga lalabs kapag naligo ka, kapag nahuli ka. So, ayan, kaya hanggang video lang tayo. So, ayan, hanggang hawak lang tayo ng tubig. So, bawal maligo. So, ayan. Kapag bago ka pa lang mga lalabs sa aking YouTube channel, mag-iwan kayo ng bakas para mabalikan kita. So, ayun lang mga lalabs. Namnamin natin mga lalabs yung view dahil wala ito sa Pilipinas. Meron man pero bihira. So ayan, oh, napakalayo sa atin sa mga pagpupunta ng mga pasyalan na ganito. Pero dito sa Hong Kong, malalapit lang yung mga pasyalan dito at hindi ka ganong mag-aaksaya ng pera para pamasahe. At saka hindi mo na kailangan ng tour guide mga lalabs kasi may mga guide sila papunta doon. At dami din pumupunta talaga mga lalabs sa mga ganito, lalo na sa mga trail. Ang dami nag-hiking dito mga lalabs. Sa Pilipinas, hindi ko naman hilig mga lalabs mag-hiking eh. Dito lang talaga ako nahilig sa Hong Kong kasi napakaganda talaga dito mga lalabs ng trail nila. Talagang wala akong masabi. Talagang may mga daanan talaga siya. So ayan, kaya hindi ka maliligaw dito mga lalabs at talagang safe na safe ka dito sa Hong Kong kapag pupunta ka ng bundok. Hindi tulad sa atin, naku, pag mag-isa ka lang, naku, matatakot ka kasi alam niyo naman mga lalabs sa atin, iba yung isip ng tao. Pero dito mga lalabs, safe ka kahit ikaw lang mag-isa yung mag-hike. So ayan, yun lang mga lalabs. Thank you for watching. Have a good day.